Kung iyong titingnan ang kalsadang ito ay isang ordinaryo lamang na dinadaanan ng mga sasakyan, ngunit ang kalsadang ito ay naglalaho ng dalawang beses sa isang araw. Ito ang Passage du Gois, ang submersible na kalsadang ito na nag-uugnay sa Beauvoir-sur-Mer sa isla ng Noirmoutier sa Atlantic coast ng France. Ang Passage du Gois ay makikita ng dalawang beses sa isang araw na nagpapahintulot sa pagtawid dito ng tao at sasakyan. Ayon sa eksperto, ang Passage du Gois ay nabuo sa loob ng hindi mabilang na mga taon sa Quaternary period o kasaysayan ng daigdig na tinukoy ng fenomeno ng geological layering sa milyon-milyong taon, nang sa Loire Basin ang dalawang magkasalungat na alon ng karagatan ay bumuo ng malaking dami ng silt, na bumubuo ng halos natural na daanan sa pagitan ng French mainland at ng isla ng Noirmoutier. Ang daanan na ito ay may haba na halos four point one two five na kilometro. Kapag ang tubig ay dumating, ang buong kalsada ay naglalaho mula sa dulo hanggang sa dulo. Ang pagiging hindi pamilyar sa schedule ng pagtaas ng tubig ay hindi na dahilan para ipagsapalaran ang paglalakbay kahit na bahagya ng gumagapang ang tubig patungo sa kalsada sa unang tingin. Kaya kapag baguhan ka pa lamang sa paglalakbay sa kalsadang ito ay hindi ka maaaring makikipagsapalaran dito dahil maaari kang malunod sa gitna ng kalsada. Kapag high tide, ang level ng tubig sa Passage du Gois ay ganap na sumasakop sa kalsada, ginagawa itong hindi madaanan dahil ang kalsada ay nakalubog ng ilang metro sa ilalim ng tubig na umaabot sa one point three zero hanggang apat na metro. Ang mapanlinlang na daanan ay mapupuntahan lamang kapag low tide at pagkatapos ng isa at kalahati na oras lamang bago ang lowest tide at isa at kalahati na oras na kasunod nito. Upang makatawid sa kalsadang ito, magtanong tungkol sa mga oras ng pagtaas ng tubig. Sa lahat ng pagkakataon, sundin ang payo na ibinigay sa mga panel na naka-install sa magkabilang dulo ng daanan, na magsasabi sa iyo kung ang kalsada ay madaanan o hindi. Kaya't mas mahusay kang maging tumpak kapag tinitingnan mo ang mga oras ng tubig. Ito ay isang kahangahangang paglalakbay sa kalsada. Ang daanan ay isang hindi pangkaraniwang lokasyon sa France at isang pambansang monumento. Ngayon ang causeway ay umaakit ng libu-libong mga bisita sa isang taon, upang panuorin ang dalawang beses araw-araw na pag-alis ng tubig sa kalsada habang ito ay mahimalang lumilitaw mula sa dagat sa panahon ng ebbing tide.